Hi guys! Hi guys! Good maayong hapon. Ma, ma, maayong hapon. Good afternoon. <laughs> So karon guys, maghugas na ako ng karne. Binibili gi, binili sa binili ni ma'am. So karon, hindi naman siya pwede i, ipasok doon sa freezer nga hindi siya hugas. Hugasan natin. <laughs> Tambak-tambak. Karne, chicken, ah, meat. <laughs> Gamit jud ako ang Tagalog, Tagalog nga ano, tinatago ko doon sa may yung baol. So karon guys, maghuhugas na ako ng kuan, mamugong na ako, mag kuan ako ng buhok ko. <laughs> Maria Mercedes ang pang hindi ako pangalan Mercedes. So karon guys, sugdan natin. Parang madali matapos. Maghugas lang, simple lang. Yun. Isa-isahin natin. Dapat ako magtagalog. Sige. Nag-promise ako nga mag-Tagalog ako. Tagalog. So, madali lang. Madali lang. Hindi ko alam kung ihati-hati ba ito. Pero, magtanong pa ako. <laughs> So, karon, natapos na ako na ibalot ko na. Dun. Dito ako ilagay ang mga karne. What's up, guys? So, next na sad, next.
Yung, yung chicken wings. Ah. Chicken fly, fly, fly. <laughs> Joke. Chicken. Chicken wings. Kung sa joke la, joke, chicken fly, fly, fly. You eat chicken fly, fly, fly? <laughs> Joke. So, maghuhugas ako. Diyan, sa madali lang. Ang huhugasan ko. Taran, darararan. Tiyan. Ilagay ko sa supot. Ang chicken fly, fly, fly. <laughs> Dito lang ilagay ko. So, next naman, yung, tingnan niyo, yung pork chop, huhugasan ko. Meron pang ice. Dapat lang huhugasan siya. Kay parang hindi mabaho. Yun lang. Dami pa kaya. Hugasan. Hahatiin ko na lang. Kasi apat, apat lang ang nakasupot. So, walo man ang lahat. Eight pieces pork meat. <laughs> Tapos na guys. Tcharam! Tcharam! Inday! Ay, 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 ay. <laughs> Yeah. Lagay ko lang. So, So, karon guys, i susut i ano, hugasan ko ning chicken breast. Lang. Maghuhugas na ako. So, ito lang. Magkukuha ako ng plastic. So, hindi ko alam kung ihati ba ito, pero iisa ko na lang mga supot. Charan! <laughs> Yung backbones, guys, para sa uh, ma, ma, masarap ito kung magtinola. Lagyan mo ng sayote, sibuyas, ah, sili atsal. Diba guys? Higop, higop, higop. <laughs> Yung, yung backbones, dalawa lang ito. Ihati ko na lang. Parang may, may makasib. Makasib sa ulam. <laughs> Yan lang ang diskarte. Ses. Madali lang. Walang kuskus balungos. Ito. Yun. Kung magtanong ng kasama ko, kung magtanong na ang kasama ko, andito lang, iisa ko lang ilagay dito sa supot. Pero dalawa sila. <laughs> Tsara! So, yung giniling guys, dili lang ko nahihugasan. Hindi, ayoko nang hugasan. Tama ba ito? <laughs> Use my mind, my brain. My brain is weak.
Oh. Ito na lang. Hindi ko na lang, hindi ko na lang hugasan. Kasi ma kung huhugasan mo yung giniling na uh, pork, mawala ang lasa. So, kani guys. Kani. Kita ninyo? Kita niyo? Yung meat nga four cubes. Cube ba to? Tama ba to? Ha? <laughs> Pero, wag mo, wag kayong mag-alala. Ihati-hati ko ito. Eh, one fourth, one fourth lang. Ay, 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 oh, ay, hindi pa nahugasan. Hugasan pa siya. Yugyug. <laughs> Yugyug. <laughs> Yugyug. Anong, anong Tagalog sa yugyug? Yung, ganun ba, ganun? Hirapan ako sa kalisod, ha? O ito guys, kung magluto kami ng ah, sari-sari, vegetable, yun, yun ang i, ilagay namin, i sahog, i <laughs> yung yung karne nga baboy, kung magluluto kami, yun ang isahog sa isahog sa gulay. Wait lang.
Eh, kaya ko yan. Kaya muka. So, hugasan ko kay nahulog. Yun, dalawa na. Pero, ito kung magluto kami ng munggos. Magluto kaming munggos. Ilagay namin, eh, lagay, butang, eh. <laughs> Isa ko. Nahirapan ako sa kalisod. Nahirapan. So, wag mga kaya ko yan. So, oh, ito. Dalawa. Tatlo. Apat. So, karon guys, ako na ni siya i-mix. <laughs> Mm. Ana lang. O, isa lang na supot. Kung, kung magagamit ako ng, maggamit ako ng, magluto na ako ng vegetable. Ito ang, ako, magku, magkukuha lang ako ng isa. <laughs> Ay, ako, nako. Hindi ko na alam kung anong sasabihin ko pa ng iba ng Tagalog yan. So, pakita ko niyo. Eh, eh. Kani guys, mao ni ipakaon sa mga dugi, si Nana, si Cooper, si Bro Bro, si Lucy. Yun. Ulam sa mga iro. Mabuti pang iro. Meron pang ulam. Di ba? <laughs> Hugasan natin yung mga mga basura, yung mga plastic. Ilagay ko ito sa trash can.
Hugasan mo lang para hindi mabaho ang freezer. Hindi, hindi ito buto sa manok. Meron siyang laman. Hindi siya buto. Tingnan niyo. Tingnan niyo. Parang dalawa na tayo. Hindi kam kayo ha. At ako. Mm. Stack up, stack up, stack up akong kuan. Mm-hmm. Mm. Yun lang. Mm-hmm. Oo. Kunti lang ang buto sa manok. Ang buto sa Bisaya, buto. May buto. Pero sa Tagalog, buto. Buto-buto. Backbones. <laughs> Right, right. Ito. Ito. Yun eh, kuan ko, pa ulam sa mga dugi. Ihati-hati ko na lang. Parang igluto, magluluto ako ng para pakain sa aso. Madali lang. Dali lang. Parang, ang dami, no? Mamaya. Mamaya. Bawasan ko. Madami man.
Darna! <laughs> Darna! Si Darna na ako. So, dami ra. Yeah. Sa amin, sa probinsya, ay hindi ko na ipakain sa aso. Ako ang kakain. Kasi mayaman sila. Hmm. Ay, sakit sa mata. Tabang mga langit. Ay. Ay, akong plastic. So, dami na, dami man. So, karon guys, madali lang. Isa ko na lang isusulod sa soup. Isa. Iisa lamang. Uh-uh. Na, nara guys. So, karon mga kuyog ta. Sulod na nako sa ref. Isusulod ko na sa ref. Charang! Maayo! Yan. Wala pa laman. So, karon guys. Na, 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 na.
So karon guys, ako na to isulod sa freezer. Tara guys! Tara guys! Tapos ang ngipon, no? <laughs> Siyempre, asa mang rep. Tara. So, ara na ko guys. So karon guys. Ang bagyong nini. Ang bagyong nini. Hmm? So karon guys, tapos na akong video. Bye! Love you mo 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 mo.